Magandang araw sa inyo mga ka-diary. Bago ko ipagpatuloy ibahagi ang kwento ng birthday ni Ate Myra at ang pagbabalik ko sa San Martin, eto muna ang ibabahagi ko sa inyo mga ka-diary. Nung kailan lang sumama ako kay Ate Joy na maglarvae. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang larvae, eto may ipapakita ako na larawan sa inyo mga ka-diary. Yan ang tinatawag na larvae bottle, binibigay nila Ate Joy sa mga bahay para lagyan nila ng tubig na hindi lalagpas sa leeg ng bottle. Tapos iiwanan nila iyon sa mga bahay sa loob ng one week, babalikan nila ito at titignan kung may itlog ng lamok sa mismong lalagyanan ng bote pag sinurrender nila ito sa health center ng barangay. Hindi ko pwede ipakita sa inyo ang mga nakalagay sa chart kasi confidential ito ng barangay, pero pag binibigyan namin sila ng lalagyan sinusulat namin kung ano ang pangalan nila pati address ng bahay nila. Para alam kung saan na bahay ang pinupugaran ng itlog ng lamok pag ibinigay na nila Ate Joy sa health center ang bottle na may laman na tubig. Bago nila ibigay ito sa center, sinasalin muna nila ito sa plastic at binubuhol. Hindi ko na maipapakita sa inyo kasi hindi na ako sumama sa kanila nung binigay ang tubig na iyon sa center. Ang mga nakikita ninyo na larawan ay kuha nung nag-ikot kami sa bahay-bahay para magbigay ng mga bottle para lagyan nila ito ng tubig. Hanggang dito na muna mga ka-diary ang video natin. Pasensya na pala kung ngayon lang ako nakapag-upload, sobrang busy lang kasi ako sa sobrang daming editing na ginagawa sa work ko mga ka-diary. Pero sisikapin ko na i-upload ang birthday video ni Ate Myra at kung nagpunta ako mag-isa sa Manaog ulit mga ka-diary. So see you on my next video mga ka-diary. Please don't forget to like, share and subscribe mga ka-diary. Salamat!